Luka Doncic pipirma na sa Lakers. Jonathan Kuminga lalayasan na ang Warriors at Lakers may kukunin pang player. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito kay Luka Doncic. Marami nga po ang nagsasabing hindi daw pipirma itong si Luka ng contract extension dito sa team ng L A Lakers. Dahil ayon sa reporter ng C B S Sports na si Sam Quinn, binigyan nito ng advice si Luka na huwag munang pumirma ng contract extension dahil wala nga daw pong loyalty ang management ng L A Lakers. Pero itong si Luka Doncic, hindi pinansin ang advice na ito dahil ayon mismo sa Slovenian head coach na si Alexander Sekulic, nag-agree na daw si Luka sa contract extension na offer ng L A Lakers. Nagkakahalaga ito ng four years, two hundred twenty-nine million contract. Papatak nga yan ng fifty-seven million per year. Pero hindi pa to official ha, dahil inaasahan na sa August pa babalik ng U S si Luka Doncic para pirmahan ang kanyang kontrata. Pagkapirma ni Luka ng contract extension, babalik kaagad ito sa kanyang bansa dahil maglalaro pa ito sa Eurobasket na kung saan makakalaban niya dito si Nikola Jokic at Giannis Antetokounmpo. Pero para sa'yo, masaya ka ba na pipirma na itong si Luka ng contract extension? Para naman sa ating sunod na balita ay patungkol dito kay Jonathan Kuminga. Siguradong ayaw na nga ni J K na bumalik pa dito sa Golden State Warriors dahil ayon sa report, walang interes si Kuminga na maging secondary option lang dito sa Warriors dahil bukod sa hinihingi nitong thirty million na sahod kada taon, gusto din ni Jonathan Kuminga na isang starting role at ang team nga ng Sacramento Kings at ang Phoenix Suns ang may kakayahang ibigay ito sa kanya. Nag-offer na nga ang Kings sa Warriors para dito kay J K na kung saan ang magiging kapalit nito ay sina Devin Carter, Dario Saric at isang first round pick. Ngunit ang gusto ng Warriors ay itong si Keegan Murray at Keon Ellis na parehong two-way player. Kaya naman hindi nagkakasundo ang dalawang team na ito. Sa ngayon ay wala pang report kung sino ang ino-offer ng Phoenix Suns. Pero ang malinaw lang sa ngayon ay ayaw na talaga na maglaro ni Jonathan Kuminga para dito sa Golden State Warriors. Para naman sa ating huling balita ay patungkol dito sa Los Angeles Lakers. Kahit loaded na nga po ang guard rotation ng L A Lakers, may tinatarget pa nga din silang isang elite two-way player.
Don't try to apprehend him.
Yan nga ay si Keon Ellis ng Sacramento Kings. Bagamat hindi siya ganun kakilala, maaari pa din siyang maging glue guy ng L A Lakers dahil magiging fit ang kanyang laruan dito kay Luka Doncic. Ang six three defensive guard na ito ay nagpakita ng fearless at energy last season para dito sa Sacramento Kings dahil yan sa kanyang mga hustle plays na ginagawa sa loob ng court. Kung makukuha ito ng Lakers sa trade, lalakas palalo ang kanilang perimeter defense. Nag-average ito last season ng eight points, three rebound, two assists at one point five steals per game. Tumitirada nga din ito ng forty-three percent sa tres. Kaya naman, ito na nga ang isa sa magiging three and D player ng Lakers kung sakaling makukuha nila ito sa trade.
Don't try to apprehend him.
Pero para sa'yo, gusto mo bang kunin ng L A Lakers itong si Keon Ellis?